Amat, so ito na nga. Kakauwi ko lang ngayon. Galing ako sa Sholan, South Emerald ba yun? Yung bilihan dito yung grocery. Sabi ko, bibili lang ako ng toothbrush kasi parang gusto ko na magpalit ng toothbrush. And then, sa cravings ko na bumili ng bagong toothbrush, ito yung nabili ko. <laughs> Oh my God. I have here KG. And I also have here Snacku. Then of course, ang pambansa at paborito kong ulam, which is pancit canton, lima. Tapos, nagbili din ako ng cup noodles for my stock. Tapos, siyempre sa bahay dito, kahit hindi ako nagkakape, si mother, mahilig siya magkape. So, binili ko na siya ng Great Taste Rice para meron na siyang kape. Tapos, Magic Sarap na din kasi I love cooking. Kung hindi kaya na makuha ang mga perfect pampalasa, why don't you try Magic Sarap? And then, of course, I have two Nissin Wafer cheese for my pamangkin. Tapos, ito, nagbili ako ng isang haba ng Surf. Ito talaga yung brand na binibili ko before. And then, Downy. Tapos, dalawang Safeguard. And then, of course, I have, ito talaga <laughs> yon. Ito yung may kasalanan kung bakit ako nakapamili ng mga ganito is because ito. So, kaamats, kung gusto mo manalo ng GCash, hulaan mo kung magkano lahat ito. Ang first clue ko, hindi ito lalampas ng 500. Pero most likely ay malapit na siya mga 500. So, if you want to have a GCash, comment your hula kung magkano lahat ng ito. And then kapag malapit na ang hula mo or sakto, you will claim the GCash prize. So muli, my name is Edz. Bye! <laughs> See you when I see ya. Bye!